So, pansin nyo, hindi kami kumain dito sa Chowking. Always lang kami nag-agi-agi dito pero hindi kami talaga dyan kumakain. Kasi dollars, tipid ng budget. <laughs> Ay, init mga guys. Hey guys, good morning, good morning. So for today's vlog mga guys, ay nandito kami sa aming tinutulugan guys. So ito yung room na aming tinutulugan, no. So yan. Meron siyang T V, dyan C R dyan. Dalawa yung kama. Yan, so time check ngayon ay eight, eight o'clock na. Try tayo ngayon lumabas tayo labas. So guys, ito naman dito ang view. So nandito pa kami sa Maranding, Lanao del Norte. <clears throat> Yan. So ngayon ay Sunday. So Sunday pa kaya wala kaming trabaho ngayon. Yan. So kakagising ko lang guys. Yan. So vlog vlog tayo ngayon saglit. Hala, lubat ang kamera. Yan. So ito yung kanilang area dito guys. Area. Nasa third floor kami guys. Kami ay nasa third floor. Yung kwarto nila nasa third floor. So mamaya-maya na naman ulit guys, gagala kami ngayon dahil wala kaming magawa. Hanap kami ng kung saan-saan kami maggala-gala ngayon.
So, ayan, gala-gala kami dyan sa sentro. Ayan, right. Nang, uh, hey guys, gala-gala na naman kami mga guys. Haha. So, dito kami sa init na lugar. Kahapon ang lakas, oh, kagabi ka ng lakas ng ulan. So, ngayon ay sobrang init. So, gala-gala kami ngayon guys. Walking. Puntahan namin yung motor na hiniram namin. Doon namin pinark sa doon namin pinark sa ano, sa kapatid ng asawa niya, oh. So, pansin nyo, hindi kami kumain dito sa Chowking. Always lang kami nag-agi-agi dito, pero hindi kami talaga dyan kumakain. Kasi dollars, tipid ng budget. <laughs> Ay, init mga guys. Inat sumayaw. Agay. For today's vlog, walking up, walking along the street. So Sunday, kaya medyo hindi na busy yung kalsada. Madaming establishment na close. So dito kami guys. Dito namin iniiwan yung motor. Oops. Doggy doggy. Mm-hmm. Ay, motor. Safety kay motor oy.
Pasok. Sulod na sulod. Okay, basa man di ay ni sangit ko. Sangit ko. Basa man di ay. Ah, dali na mi guys. <laughs> Si balay-balay nga cute. Lungag ta guys. Maglungag tayo. Ito na na. Sobrang napaka-basic lang pala guys. Saing-saing tayo kasi para makakain tayo ng ma-beauty. Mm. <laughs> So, nandito kami ngayon sa tinitirhan ng kapatid ng asawa ng aking kasama. So, nang ano kami dito. Kasi ngayon ay Sunday. So, wala kaming ma, ma ibang mapagpuntahan. Kaya dito na lang mag standby, magsaing-saing muna. Alright. Hey guys, what's up? Good evening. So, mula kanina ay ngayon lang nadugtungan yung aking vlog. Kasi hindi na kami gumala. Doon lang kami sa bahay nagstay or sa boarding house. So ngayon naman ay lakad-lakad naman kami. Yan. So balik na naman kami doon sa tinutulugan namin guys. Yan o. Oh, nandito na naman kami sa tapat ng Chowking. So as you can see ay madilim na. Madilim na guys. So wala nang time check ngayon ay seven. Almost seven. So yun, mamaya na lang kasi gabi na guys, di na makita.
Pagdating na sa kuan, tinutulugan. So, dito na naman kami guys sa Matthews Haven. Matthews Haven. Klaro. Di ma-clear. Mayong hapon. Ay tawo dong. Guys, Matthews Haven. Welcome to Matthews Haven. Haven? Ano yung Haven? Ito guys, yung tulo namin Matthews Haven. Sulod na po ito dire. Pasok na naman kami guys. Ah, mo din pandala. Sulod na po. Ah, ano po ilain. Stock. Oh. As usual. Ano po mi diri. <laughs> Ah. Ano man na. Ano man mga turista. Balik sa kwarto. Laba de brief.
Wato din ako malaba.
Alright. Napod mi diri guys. Ugma na pud ta mag-continue. Bukas na naman mag-continue ang video-video. Bukas naman tayo mag-continue guys. Gubat. Alright.
Hey guys, good morning. So, andito kami sa aming tinutulugan dito sa Maranding. Pero check out na kami. Check out. Last day na namin ngayon guys, kaya check out na kami guys.